So linis gihapon mi, guys. Diri kami sa school na assign. Nagihakot ang basurahan nga daghan, guys. Dadon dito sa likod. Kay atbang man kayo sa karsada, mao na nga gilimpyuhan og duro, guys. Ayan, oh, busy ang mga nanay, tatay para malimpyuhan na mandako amang basurahan. Kinahanglan jud malimpyo. So dito namin tinapon, guys, yung mga basura na hinakot namo. Kasi wala kaming maibang matapunan doon. So dito para malinis. Ayun, nalubong na yung basura dyan, guys. So ayan, yan, wala na yung basura. Wala na, konti na lang yun doon, pinagtulungan. Malinis na yun doon.
Walay wasilhig, nangitag wasilhig.
So very clean na. So okay, thank you for watching.